Salted caramel. Salted caramel.
Okay, white mocha.
Ano na?
Ano kayo ba?
Isang cappuccino.
Hot o over ice?
Tapos,
Isa pa.
Hazelnut.
Black coffee po yan. Ano po?
Black.
Ito po yung latte po natin sa kabila.
Di ba kayo mama?
Nasa kabila.
Mga black coffee na kami.
Ah, black coffee ba yun?
Meron po tayong hazelnut na latte.
Ano yun? Pinaka-mild dito na kape.
Pagka hot po, single shot lang. Pero pag over ice, then double shot.
Dito na lang si Mama.
Wag na lang.
Sige ma, tuloy mo lang. Ay, hati na lang tayo.
Sige, hati lang tayo sir.
Ano na po yung
Ito na lang, hot vanilla latte.
Hot vanilla po.
Hati na lang tayo.
Balik mo lang. Sinabi ko kanina.
White
White mocha hot.
White mocha hot po. Ano pa po?
Saka salted caramel.
Hot din po.
Ice tea.
Salted ice. Ano pa po?
Burger. Ibang five shots na kape.
Kailangan po
Hindi ba
Hawaiian. Hawaiian po. Anything to add, ma'am?
Oh, ay hazelnut yung kape ko sa bahay, di ba?
Hindi ah.
Yung galing sa ano? Yung binili natin sa ano tayo, di ba?
Okay. Repeat order lang po, cappuccino hot, hot vanilla, white mocha hot, salted ice, Panax burger, and then Hawaiian.
Anong in-order mo? Order ka pa ng cappuccino.
Salabat.
Hindi na. Black daw yun eh.
Mangkat, Gwen.
Bawa mo na konti. Dahan-dahan lang pati.
Ang mga anak ko.
Ayan. Hindi ako kung si Rizal. Kasi yung parang
Oh, puro kayo nakaitim matatuwa si Kuya Mac. Gubat na, dinadayo pa ng ano.
Ano na ito? Marilaki na ba ito? Ano ba ito?
Sampalok na ito.
Sampalok na. Sampalok Tanay.
Medyo pinakuha
Yung akin ano, yung akin, nakita mo ay nakita mo isang buto.
Alin?
Anong ilalim? Bodega. Ilalim pa pala. Ano?
Ay, talong pa.
Dapat na naglalakad yung mga Bombay na papalapit.
<clears throat> So, marami ang Bombay sa Pilipinas talaga. Ano?
Ako man ako meron sa sasakyan, puro Bombay.
Hmm.
Hindi pwede.
Oh, isang kainan dito.
Tago ako doon, balik.
Kape Natividad.
Picture ni Aaron eh.
Sa Kape Natividad.
Hindi marunong mag ano.
Ayan.
Bo, nagawa ko malapad.
Ano, kumainin mo.
Yan yung number.
Kaway-kaway habang buhay.
Ba't parang pag sa cellphone ko, medyo may tsura ako?
Hindi sa atin.
Ate, kulang na ng kalahati ito, ate.
Hindi sa atin eh. No. Malaki.
<laughs> Kailan mo ba siya?
Kunan mo ako dito, asawa ko.
<laughs>
Reject ito yung mungi.
Reject.
Ngiwi na ngiwi.
Reject mungi.
Oo, tama.
Reject mungi. Bango.
Ah, bango ng kape. Oo. Kape-kape muna. Sa kamundo ka ng Tanay.
Feeling niya kape.
Saan?